So ayun po ano, welcome po sa isa na namang edisyon no ng Usapang Dosyal na At meron lang tayong mga epidemya ulit, no? Na susugpon eh. na lumalaganap naman habang nagiinuman Ito po ang Usapang Dosyal Net. Number 9. Bakit number 9 ulit ako nagsimula? Alam mo na yan, no? Number 9 thou Nut not assist. Ano po ito mga kaibigan? Ito po yung mga kainuman mo na wala akong ginawa kundi magpas. Ito yung daig pa si Stephen Carey kung pumasa ng mga tagay, you no? Know? Aba matinde, no? Aba matinde. No, ang kadalasan nilang dahilan, mga kaibigan, eh, pag pinatagay mo sila, pre, shot ka na, pre. Pre, wala, mamaya na, pre, wala pa akong kain. Sige, pre, kain ka muna sa loob. Tapos, pag pinakain mo, pre, shot ka na, pre. Mamaya na, pre, kakakain ko lang. Puta, ano ba talaga, no? Ano ba? Talaga, no? Yung iba naman, dahil ayaw matawag na weak sa inuman, na yung gagawin nila, ina-assist ho yung tagay. Kanino ho? Hindi yung nagpapas yan, pero ang ginagawa ho, tinatagay ho dun sa lupa malalasing ba yung lupa, no? Hindi ka naman papatayin pag sinabi mong hindi mo na kayang kuminom, eh, no? At dito papasok ang thou na not showbiz. Ano po ito, mga kaibigan? Ito yung puta kala mo nasa showbiz kung maka ano? Na hindi pa rin sila lasing. Parang kala mo tinanong sa love life, eh, no? Kala mo nasa showbiz ka. Pre, kaya mo ba Lasing ka na ba? Hindi pa ako lasing, pre. Hindi pa ako lasing, pre. Kahit kitang-kita mo sa mukha nila, na mukha na silang bilasang Pokemon. No? At pag pinagpatuloy pa nila mga kaibigan ang ganitong klaseng style, dito papasok ang number 7, thou shall nuno. Opo mga kaibigan, kung merong nuno sa punso, no? meron din mga nuno sa tagay. Ano po to <laughs> ano po ito mga kaibigan? Ito po yung mga kaibigan mo, no? nanuno ka. Gets mo? Nanuno ka? mga <laughs> ka na sa sobrang kalasingan at pagpumilit na umino. Ayan ang nangyayari. Nagiging fountain mo 'yung mga bukal ngo nila. Susukahan kang biglanggal. No, bigla ka siyang for out of the fucking nowhere. No, nanonoo ka. Nanonoo ka na ba? Nanonoo ka na ba? Number 6. Thou shall not bakaw. Puta sila 'yung akala mo maraming ambag. Pero lintik kumakainom. Sila yung kadalasan merong problema sa love life kaya gusto agad malasing. Akala nila pag nakainom, makakalimot sila sa mga problema nila sa mga jowa nila. Pero ang totoo niya, nagiging mas madrama sila sa buhay nila. <laughs> Iniwan ako niya, no? Nahuli ako ng Alam mo kung anong masakit sa mga ganitong klase ng kaibigan? Pag naging okay na naman sila nung girlfriend nila, para naman bula na nawala. Dahil masaya naman ulit siya sa girlfriend niya. No? Medyo off topic na tayo, no? Pero ang bottom line, huwag kang mga agaw. Gusto rin na yung malasig. Huwag kang bakaw, no? Number five, dausal na paranormal activity. Ito po yung mga tropa mo pag nakainong parang abnormal na yung mga aktividad. No? Sila yung mga tao mga kaibigan no? Na literal mabilis maulol sa inuman Yun yung mga kinakausap na yung halaman Paglasing na no? <laughs> iba naman ang ginagawa oh, Bigla na lang sumasayaw na oh, Nakakala mo contestant sa Pilipinas Got talent eh no? Tapos may mga kilala rin akong ganyan Habang sumasayaw oh, na mama, Mga uh, ganun no? oh, Kilala mo kung sino ka <laughs> At ang kadalasa mga ganito Ay mga kababaihan at dahil nga kadalasan babae ang mga ito Dito na pumapasok ang number 4 Thou shall Batman Ito mga Batman na to, mga batang manyak to Tinitake advantage nila yung sitwasyon ng kababaihan Porket laseng, ano? At dito na sila dumidiskarte ng kung anong ninja moves man ang naiisip nila no? Ito mga Batman na to, may mga kapangyarihan to Na pinagkaloob ng Ajinomoto No? Hoy, <laughs> ang betchin para sa ulam hindi sa kainuman, ha? <laughs> Number three, shall not San Gogo. Ito yung mga tropa mo, no? nagi lang daw. Puta, all the way na hanggang bahay. No? Puta, biglang nawala eh. No? Biglang nawala. Hindi naman bawal umuwi sa inuman eh. Ang akin lang sana, magpaalam ka. Hindi yung parang bulang nawawala. Parang kang ako eh. No? <laughs> Ngayon, kung nagpaalam ka, tapos hindi ka pinauwi, doon ka na lumayas. Doon ka na No? Number 2 Dawsal Nat baron Puta oh, na! Ano? Tara na! <laughs> no? Kadalasan to ba? Ang nagiging tema mo mga kaibigan ng inuman Nagiging Mortal Kombat no? Dahil nagiging Shaolin Kung po yung mga Yan mga yan na yan Drunking Master yung mga yan Kung takala mo mga ano yung sindikato ng mga ano yun eh, no? Sindikato ng mga Shaolin Master eh, no? Kadalasan, nagsisimula yan sa mga debate. Debate rin eh, mga nagiinuman, no? Na, alimbawa, sa sobrang kalasingan, puta, meron dyan, iba, kala mo nasa England eh, no? <laughs> Kung mga Ingles, kala mo nasa England ang puta, no? tas ang usapan, ano, politika, no? Tapos mga space, kala mo astronaut ang puta. <laughs> Tapos, biglang may hindi mapagkakasunduan, tapos dun na, magbumura. Tapos sasagot yung isa, Puta, di ba man ako pinapalaman ha? Tapos yan, babanatan na yung mga yan. Titira na yung mga yan. Kaya din napapaaway itong mga to. Sa mga gimmick na naman, Puta, kung makasayo to, kala mo show, talak ng babae. Eh. No? Puta, lahat ng babae, sino? okay lang naman kung gusto ng babae. Puta, nilalayuan ka na. Ikaw, kulit mo pa eh. May nakita ganyan, pinalabas dun sa ano eh. Tanga na, kala mo. Kala mo, show, talak ng babae ang puta. <laughs> At ang number one sa listahan natin mga kaibigan is Dawson nat cyber toma. Ano to mga kaibigan? Ito po sa panahon natin ngayon na punung-puno na tayo ng teknolohiya. No? minsan nakakalimutan na natin kausapin ng mga kaibigan, ng mga tao sa harap natin. Ang social media ginawa to communicate. Tama? Pero minsan, nagiging dahilan to para maging anti-social tayo. Na-experience mo na ba yung puta inuman na mo lamay? Bakit? Kasi mga kaibigan, lahat tahimik. Imagine mo yung nasa inuman kayo lahat. Pero may kanya-kanya kayong gadget kanya-kanyang Facebook, kanya-kanyang, di diba? Hindi ko sinabi masama mag-Facebook, mga kaibigan sa inyo. Nakakain ano, lang sana may limitasyon. No? Ito yung mga panahon na sana nakapagpanda na yun. Gumagawa tayo ng memories kasama yung mga kaibigan natin, no? Bits nyo. May naman yung point ko. Alam niyo, ibig sabihin. No? At dun po nagtatapos sa ating sampung utos. At uh, sana may natutunan kayo. Kung napansin nyo, walang number 10. Alam niyo na yung ibig sabihin, no? no? ah, uh, mimigay ulit tayo ng Kong TV shirt sa inyo, sa mga tropa natin dyan. No? Gagawin nyo lang, share nyo video, tapos mag-comment kayo. Pipili ako dun sa mga nag-share, at the same time nag-comment. At yun, yun lang.